Naghahanap ka ba ng paraan para malaman ang kasarian ng iyong baby nang hindi gumagamit ng ultrasound? Maraming mga kwento at pamahiin ukol dito, pero gaano ba ito ka-accurate? Kung nais mong magkaroon ng baby girl, malamang ay iniisip mo ang mga paraan para ito mangyari. Narito ang mga paraan kung paano malalaman ang kasarian ng iyong baby na hindi gumagamit ng ultrasound at kung gaano ka-reliable ang mga kwentong ito. Ang paniniwalang ang mataas na tiyan ay tanda ng isang baby girl ay isang myth. Maraming iba't ibang dahilan kung bakit mataas ang tiyan ng buntis at hindi ito nakakaapekto sa kasarian ng sanggol. Multiple pregnancies o pagkakaroon ng kambal o higit pa ay maaaring magkaroon ng epekto sa kakayahan ng tiyan na mag-stretch. Kaya't hindi maaaring gamitin ang pagiging mataas ng tiyan bilang basehan para malaman ang kasarian ng sanggol. May mga kwento na nagsasabi na kung saan mo dinadala ang iyong dagdag na timbang sa katawan ay nagpapahiwatig ng kasarian ng sanggol. Pero ang totoo, ito ay konektado sa iyong katawan, timbang at iba pang pisikal na bagay. Hindi ito makakatulong sa pagtukoy ng kasarian ng sanggol. May sabi-sabi rin na ang pagkikrave mo ng matatamis na pagkain habang buntis ay nauugnay sa pagkakaroon mo ng baby girl. Kung naiisip mo naman ang maalat o maasim na snacks, malamang na baby boy ang dinadala mo. Bagaman may mga nagsasabing ang mga cravings sa panahon ng pagbubuntis ay maaaring may kinalaman sa kakulangan ng tiyak na mga mineral, wala itong kaugnayan sa kasarian ng sanggol. Kung ikaw ay may madulas na balat at nagkakaroon ng pimples habang buntis, ito ay madalas na iniuugnay sa kasabihang ang iyong baby girl ay kinukuha ng iyong kagandahan. Ngunit sa totoo lang, ang mga issue sa iyong balat ay dulot ng hormones, hindi ng kasarian ng iyong sanggol. Ang karaniwang paniniwala ay ang sobrang morning sickness ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng baby girl. Ngunit ang totoo, ito ay konektado sa mga naglalakihang hormones at mababang asukal sa dugo, kaya't hindi ito sapat na basihan para malaman ang kasarian ng sanggol. Kung ikaw ay may mga hindi inaasahang pagbabago ng mood, maaaring ito ay iniuugnay sa idea na babae ang iyong dinadala. Ngunit mas malamang na ito ay dahil sa hormonal changes na normal sa panahon ng pagbubuntis. Walang scientific na basehan ang myth na ito. Ang pagbabago ng mood ay karaniwan para sa mga buntis anuman ang kasarian ng sanggol. Ang totoo, kahit may fifty-fifty percent kang tsansa na tamaan ang kasarian ng iyong sanggol, sa totoo lang, pagsusuri mula sa doktor o iba pang medikal na paraan ang kailangan para sa tamang pagtutukoy ng kasarian ng sanggol.
Kailangan mong maghintay hanggang sa malaman ito sa tamang oras para sa isa sa mga pinakamagandang sorpresa sa buhay. Makukuha mo ang kasarian ng sanggol sa ultrasound mga twenty weeks na pagbubuntis, ngunit hindi ito one hundred percent sure. May iba pang test para sa tiyak na kasarian, pero invasive ang mga ito at karaniwang para lang sa may mataas na panganib sa kalusugan ng sanggol. Mayroon ding non-invasive prenatal testing, pero karaniwang ino-offer lang ito sa may mga panganib sa chromosomal conditions ng baby.